Ayan. Welcome to my vlogs. Ayan mga idol. Gusto ko lang magpasalamat sa aking mga subscribers dito sa ating YouTube channel. Ayan. Naka-withdraw naman tayo ngayon sa ating monthly salary doon sa ano kay Lolo YT. Ang bait ni Lolo. Pinapasahod niya tayo. Ayan. Kaya papasalamat po ako sa mga tao na tumutulong sa akin sa loob doon sa ano sa aking YT, sa aking YouTube channel, sa mga taong gumagabay sa akin doon. Maraming salamat po sa inyo mga idol. At sa tao din pala na sumisikap na mag-anos dito sa aking channel para maipalabas yung sahod ko. Yan, ito na idol, nalabas na yung sahod. Kaya gusto ko man sabihan, gusto ko man ipalabas ang pangalan pero sabi mo wag mo na, ayaw mo na ipalabas yung pangalan mo dito sa ano sa social media. Kaya ito na idol, alam kong manood ka nito. Ito na. Ito na yung ano, tinatransact ko na sahod ko doon sa kay YT. Nailabas na ni YT yung first sahod ko sa pagiging YouTuber. First sahod ko to. Ayan. Kahit maliit na bagay man, maliit man to, pero napakalaking bagay, malaking tulong po to sa amin, magpamilya. Lalo na ngayon sa mga sitwasyon ngayon, sobrang hirap yung mga bilihin. Ayan. At least may sahod na din ako sa YT, sa aking YouTube channel na unti-unti nang ano, ito na nagsimula na ang karera ko dito sa YouTube channel. Yan, sa aking mga subscribers dyan sa aking YouTube channel, maraming salamat mga idol. Sa tagal-tagal natin nag ano dito sa ano kay YT, ayan, nakatanggap na tayo ng sahod galing sa kanya. Kaya sa mga bago pa lang dyan, mga baguhan dyan, huwag lang kayo magtamad-tamad. Sikapin lang ninyo na ma-monetize yung channel nyo.
May biyaya din naghihintay sa atin pag gawin lang natin yung mabuti yung ginagawa natin doon sa sa palasyo ni Lolo, sa kanya. May matanggap din tayo galing sa kanya. Maliit lang to na sahod ko kasi ilan lang yung mga ano ko, pero at least nakasahod na ako. Maraming salamat galing sa simula pa sa nag-umpisa ako dito sa YouTube. Nag-umpisa ako dito sa ano, nung na viral ako. Yan, nag-umpisa ako sa YouTube. Yan, hanggang inadapt ako sa mga Butakal team. Sila Ma'am Sky, Ma'am Sky Pink Blue, shout out Ma'am Sky. At si Charge Venture Vlog, shout out idol. Kay Ben Batangueño, Sir Ben, good morning sa inyo dyan, shout out po. Sila Ma'am Amy Arasil at sa mga kasamahan ko pa dyan sa ano, Ma'am Sonia HK, Sonia HK Vlog. Mga kasamahan ko dyan sa ano, sa doon sa Butakal team. Maraming salamat sa inyo at sa mga tulong din ninyo. At kay ano sa nila ni Pamilya Jibong dyan sa ano sa Bohol. Shout out sir sa aking mga pamilya, sa pamilya Jibong, sila Sir Jibong at saka si Ma'am GB. Shout out. Kay Ma'am Skipping Tin, mega love shout out. Ma'am Nelia Mejoras, thank you. Maraming salamat mga kasamahan ko sa YT channel sa YouTube. Shout out po sa inyo lahat. Hindi ko na lang kayo maisa-isa kasi hindi ko matandaan yung mga pangalan ng iba eh. Marami din kasi tumutulong sa akin para maabot itong ano ko na monetize tayo. Yan, monetize tayo. Mura, parang may something doon ng ano, napalabas natin na nagpasaway ako doon sa aking channel. Yan na ano yun na tawag doon. Parang na ano siya ni Lolo, parang pinarusahan, pinalo ni Lolo mga, kaya inayos, may kaibigan din tayo na may malasakit sa ating channel. Nandyan sa ibang bansa ngayon, pero taga dito din siya sa atin sa Pilipinas. Kaso ayaw lang niya pangalanan yung pangalan niya.
Confidential yata yung pangalan niya. Ayaw lang niya gusto lang niya na makatulong sa akin. Kaya inayos niya yung channel natin. Inayos niya, tapos hanggang yun nga, halos sumusuko na ako doon sa mga pamatakaran niya kasi parang sobrang stricto. Sabi ko, ano ba to? Sobra palang higpit pala nito. Kaya, andyan pa rin siya. Kaya, lagi niya akong ginagabayan. Sabi niya, na laban lang, think positive. Kaya mo yan. Kaya ito ngayon, hanggang totoo naman, kaya napatunayan ko naman talaga na may ano talaga, may iba ding maalam din pala yung tao ngayon. <laughs> Idol, peace tayo, idol. <laughs> Sobrang thankful ako sa iyo, idol. Kauban ng aking pamilya. Dahil kung ako lang siguro, parang hindi ko masiayos yung channel ko kasi alam mo naman, hindi ko na lang din sabihin nung anong yung kakayahan ko kasi confidential <laughs> din yun. Oh, di ba? Kaya, buti na lang andyan ka. Kaya nga, ayan, na palabas natin yung sahod ko. Ayan. Kaya ito nga, ito na. Ayan. Tumataginting na ngayon ang yung ano. <laughs> Tumataginting na. Oh, di ba? Oh. Una-unahang sahod ko dito sa YouTube channel. Ito yung una-unahang sahod ko. Sa ganitong kalaking subscribers ko. Ito yung nasahod ko. Ayan. Ayan, sa mga nagsimula pa lang dyan, huwag kayong susuko. Laban lang ng laban, mga idol. Ayan. Sa muli po, kami po yung papasalamat kasama ng aking pamilya, aking asawa, aking anak. Ayan. Papasalamat po kami. Oh, so, ano masabi mo?
Thank you.
Ano masabi mo sa mga subscribers natin?
Thank you sa magbibigay niyo sa amin. Naka-sahod din ng asawa ko.
Ayan. O, diba? Ikaw, ano masabi mo? Ito yung ano ko, cameraman. <laughs> Ito yung director ko, cameraman. Oh. <laughs> Ito yung director ko, siya yung cameraman. Oh, anong sabi mo dyan sa mga ano natin? Anong sabi mo?
Thank you pag-subscribe sa aking papa.
Anong pa social?
<laughs> Pag-subscribe.
Ah, subscribe. Pag-subscribe. Okay. Ano? Ano? Thank you sa pag-subscribe sa aking papa. Oh, eh. Magsabi ka na, magsalita ka doon. Marami nanonood, marami na tingin sa atin. Ah, magsabi ka. Masabihin mo.
Mahiyain ako.
Ah, huwag kang mahiya. Dito sa larangan ng social media, walang hiya-hiya dito. Garapalan ng mukha dito. Kapalan ng mukha.
Kapal.
Dapat hindi ka mahiya dito.
Ako, pasalamat ako dahil pasalamatan ko ang Diyos dahil nakasweldo, nakasahod ang asawa ko sa YouTube. Yan lang.
Kaya, diba? Mga idol, amin mga barahain mo na ito namin itong pera namin. <laughs> Salamat mga idol. Salamat talaga ng marami ha.
Thank you, Lord.
Na ano namin, na tanggap namin yung sahod namin sa YouTube. Ayan, nagsimula na yung karera natin doon sa YouTube.
Bye.
Ayan. Asahan nyo, lagi kong pagbubutihin pa yung mga ginagawa ko doon sa pagbablog dito sa loob ng YouTube at doon din sa ating Facebook page. Baka hindi niyo pa na ano, napuntahan yung Facebook page ko. Mayroon na tayong 22,000 na followers doon. Kaya back to back tong ano ko dito sa kay Lolo at saka doon kay Lola. Na nag-back to back ako yung mga ginagawa ko pagkaskali na balang araw ay makatulong ako sa mga pamilya ko. Ito na nga kasi unang grasya galing sa kay Lolo YouTube, ay, kay YouTube. Ito na nga yung blessing na dumating sa akin, nakasahod na tayo. Ito na yung mga pinagsisikapan ko kasama ng aking mga subscribers. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo ng marami mga idol sa aking a million people na nanonood nitong video ngayon at sa mga subscribers ko, sa mga followers ko doon sa YouTube, sa Facebook page. Ayan, maraming salamat sa inyo talaga mga idol. Ito, natanggap ko na yung pera ko dito sa yung YouTube. Sa muli po, kami po ay magpapasalamat sa inyo. Don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Paki-like and share na rin para updated pa kayo sa iba ko pang mga video. At paki-share lang din aking mga pamilya dyan, Tapdasan family, Vergara family, Idpalina family, paki-share itong mga video ko kung mapanood nyo itong video namin. Paki-share na lang ninyo guys. At para din sa kinabukasan ng aking pamilya na makatulong din ako sa mga kabaka Makalaon, makatulong pa ako sa Alam nyo naman na simula ako na
Iba.
Matulog sa iba.
tumutulong na ako sa iba. Sa wala pa ako sa larangan sa YouTube, tumutulong na ako. May nagawa na tayo. Kaya maraming salamat mga idol. Sobrang thankful ako sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye.
Bye.
Idol, bye!
<laughs>
Ah.
<laughs>
<laughs>